number three. Wait na, so wait na. May aso. Okay, one more. Okay, Waki. <laughs> and one, two, three. Waki, binita. Okay, sir. Joke, joke. Okay. Yun ito, wait lang. Yun na, video tayo. Yung ahat-angat lang kunyari. Ah, wasi na lang. Okay, angat-angat na. <laughs> <laughs> uh, uh, hindi, angat-angat Angat-angat ka siya. yung ganun lang din. Nakahiga pa rin. Pero ay, bounce bounce niya lang. Bugi ya. Haggis. Bounce bounce. Okay, Okay ka. Oh, yeah, okay Ay dun na. Magagamit. Magagamit. Okay, Magagamit. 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 Daddy, picture ako. Wait lang. lang. 3, 2, 1.